Yan, kay damot mga motor o tricycle. Nabalitaan namin na parang may kapatid itong, baka kapatid niyang ano na nakita.
Saan po?
Yung sa Tacloban.
Amo ba niya buhok? Amo ba hiya imo? Taga diin hiya imo? Taga diin? Ano ka taas? Ngan hila dinhi. Hay man hiya yana. Nalumos. Gusto mo kuno makita ni Bugto? Sino ta? Gusto mo maupod dinhi? Gusto mo dadon yan ni Bugto kung nakitaan? Hmm? Ano ya, babae, lalaki? Ah, babae. Babae daw. Siya yung mas matanda. Siya 8. Nakahawak siya ng ano, ng wood. Nakahawak siya ng wood, kaya naligtas siya. Gusto mo nga anhi gihap hiya? Ha? Gusto niya na nandito din yung kapatid niya kung makita niya daw.
Oo. Kapatid ka ba? Kapatid mo? May kapatid ka? Kapatid mo? Bugto mo? May bugto ka dinhi, yana? Hain, hain. Bugto mo?
Matira na mo. Bugto mo. Dali, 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 dali. Dali, dali.
Ano gusto mo yana? Magsasama kamo, maupod ha San Miguel?
Maupod ha San Miguel, kami duha.
Silang dalawa daw.
Diin man kamo San Miguel, be?
Diin kamo?
Ano gusto mo yan, ah? Magsasama ka mo, maupo na San Miguel.
Maupod na San Miguel kami duha.
Uy, adi kami. Ani man kita, ani. Uy, Stella, adi pa kita. Dire. Uy.
Dali na, Stella, dali, dali.
Dali, di kita.